Mahilig ka bang kumuha ng pictures gamit ang iyong cellphone? Hindi ba't masayang balikan ang mga larawan dahil dinadala ka nila sa mga panahon at iba pang alaala ng mga panahon na kinuha mo ang mga larawan? Mabilis ang takbo ng buhay at napakaraming nagaganap sa bawat araw. Minsan tila ang hirap ng namnamin ng mga masasayang alaala dahil sa dami ng nangyayari. Nandyan yung natatabunan ng malulungkot na mga pangyayari yung masasaya at tila ang hirap na tuloy balikan ng magagandang alaala. Nandyan din yun sa sobrang dami ng kaabalahan. E para kang nakasakay sa mabilis na sasakyan. Nakakarating ka sa paroroonan, pero di mo napapansin ang detalye at ganda ng kapaligiran. Bukod sa mga ito, meron pang isang malungkot na katotohanan. Yung wala kang mabalikang magagandang alaala dahil sa kakulangan sa pagpapatawad. Kung naranasan mo na ang kumuha ng larawan gamit ang cellphone mo at biglang napuno ang memory card o memory capacity ng phone mo, eh hindi mo na magawang kumuha pa ng bagong larawan. Naalala ko ang panahon na nagbiyahe kami ni Missus Hindi ko inaakalang mapupuno ang memory ng phone ko. Ang dami pang pupuntahan, pero ubos na ang kakayahan ng phone. Napilitan akong magbura ng mga lumang larawan para lamang magbigay daan sa bago. Walang internet sa pinuntahan namin kaya di ma-save o ma-upload ang mga iba pang pics. Nakapanghihinayang. Ganyan din madalas ang taong hindi marunong magpatawad. Sa halip na sa bawat araw ay gumagawa siya ng magagandang alaala na maaaring balikan. Hindi niya namamalayan na lumilipas ang mga araw na nasasayang. Parang memory card na puno na. Wala nang kapasidad sa bago. Balikan mo man balang araw, walang maipapakita ang mahalagang alaala. Ang sabi ng Bible, maging mahinahon kayo, mapagpakumbaba, maunawain at magpaumanhin sa pagkukulang ng bawat isa bilang pagpapakita ng pag-ibig ninyo. Ang pagpapatawad ay nais ng Diyos na gawin natin. Ito ay bahagi ng pagkakaroon ng buhay na tunay na pinagpala. Sa pamamagitan nito ay naluluwalhati natin ang Diyos at nakikita ang kanyang presensya sa ating buhay. Sa pamamagitan din ng pagpapatawad, ang bawat araw ay nagiging malaya sa kapaitan, nagiging bukas sa magagandang pakikipag-ugnayan at lumilikha ng mga magagandang alaalang masarap balikan. Puno na ba ang memory card ng buhay mo dahil sa mga taong iniiwasan mo o kinasasamaan ng loob mo? Madalas hindi madali, subalit kailangan ang pagpapatawad. Alalahanin mo ang ginawa ni Jesus para sa iyo upang ang kapatawarang nakamtan mo ay maging bahagi ng ugnayan mo sa kapwa mo. Asa ka pa?